Isang magandang buhay mga kagulay. Welcome po ulit sa atin asking price recap ngayong araw po ng Biyernes, November 21. Medyo nadadagdagan na po yung mga dating ng gulay dito sa ating baksakan. Ang marami pong dumadating ngayon, kalamansi, kamatis, sopiyang kalabasa, talong, yan, marami po. Kaya sana po magdire-diretso na po yan para maging normal uli yung transaksyon ng mga gulay natin dito sa baksakan. See you po again tomorrow for my next asking price recap. Bye-bye. Yan, yung asking price po ng ating sitaw nasa 2,000 hanggang 2,200 per bundle. Asking price po yan ha.
Ube. Ube.
Yung atin naman siling panigang nasa 3,002 per bundle.
Wala na tayong ampalaya, nabili na yun.
Ang ampalaya natin, asking price 1,005 hanggang 2,000 per bundle.
3-2.
Puro asking price lang. Sa papaya, walang pagbabago, 10 pesos per kilo. Minsan may 8, minsan may 12.
Ano yun? Ako na yun. Mga dor.
Sa okra naman natin, 80 hanggang 85, 80 to 85 per kilo.
3-2? Cardo Dalisay.
Yung talong natin, lagi maraming talong eh. 1,000 hanggang 1,250 per bundle. Yan, siling sultan, maganda to. 80 per kilo, 800 per bundle. Sa kamatis natin, maraming kamatis, 35 hanggang 60 per kilo. Maraming kamatis. Kalamansi din, napakadami natin kalamansi, nasa 1,002 hanggang 1,003 per red bag, isang burrito yan. At sa ating kalabasang Sophia, hindi nagbabago, 15 hanggang 20 per kilo. Sa ating ampalayang bonito naman, 80 per kilo po ang asking price. Yung ating upo, walang pagbabago, mayroon namang pagbabago, 20 hanggang 40 per kilo. Yan, siling Taiwan, napakaraming siling Taiwan. Yung maganda-maganda niyan, 3,002 hanggang 3,005 per bundle po. Puro asking price lang yan ha.
Yan, yung okra, nabanggit na natin, 80 hanggang 85 per kilo. Sa mais natin na dilaw, nasa 55 per kilo. Ganun din yung ating mais na puti, 55 per kilo. Yan yung kalabasa nga, sa sinabi natin, 15 hanggang 20 or 15 hanggang 20 per kilo po yun. Sinibuyas, hindi nagbabago, 90 per kilo o 900 per bundle. Gabing galyang, 30 hanggang 35 per kilo. Yan yung kalamansi nga natin, 1,002 hanggang 1,003 per red bag. Maraming kalamansi. Yung kalabasa natin sa Prema, yung malaki nito, 14. Yung ating namang medium, nasa 13. Yung small niyan, 10. Sa sigarilyas, 1,008 to 2,000 per bundle. Yung maganda po yan ha. Yan, marami tayong na-update na okra, 80 to 85 per kilo. Sibuyas na puti natin China, yung malaki, 600, isang red bag. Yung medium, 700, isang red bag, 9 kilos po yun. Sa sibuyas na puti naman na Holland, 1,259 kilos. Sa mga pula naman natin China, 800 per red bag. Yung medium niya, 850 per bag o red bag. At siyempre sa ating sibuyas na pula na China small, mataas, 1,650 per red bag. At sa ating local naman yung storage, 1,850 per red bag. Medyo tumaas. Yung bawang natin super white, 545 kilos po yun. Pink bag. Sa kanso naman natin, 460 hanggang 470 per violet bag or per bag. Medyo umangat din mga sibuyas eh, pati bawang. Yung kanso natin ito ano, yung munggong labo nga pala, 2,500 per sack, 25 per kilo po yan. Ano, meron din luyan China. Luyan China, 650 per box.
750 lang.
Yan, sa gulay bagyo naman, carrots, 1,200 per bundle. Mahal eh. Yung ating patatas, 950 per bundle. Siyempre, meron din tayong maliliit, yung marble, 650 po per bundle. Yung ating pechay bagyo, 300 per bundle. Yan po, yung sayote naman, medyo angat din, 750 per bundle. Medyo umangat din yung mga gulay bagyo eh. Siyempre, yung ating repolyong puti, nasa 250 per bundle. Yung berde, 350. Yan, may singkamas din po, no? Nasa 300, limang tali po yun, nakakumpol. Yung broccoli natin per kilo, 180. Siyempre, sa ating cauliflower, pareho din siya, 180 per kilo po yan, hindi bundle. Yung red bell natin nasa 150 per kilo. At sa ating green bell per kilo din po, 250. Sa ating lemon, imported po to, 180. Mahal yung imported eh, per kilo po ah. Sa ating leeks, nasa 280 per kilo. Sa celery naman po, 100 per kilo. Pampansit, masarap. At siyempre po, pa sa mga lettuce natin, yung bilog po, 250 per kilo. Yung ating romaine, 150 per kilo.
Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price recap.
At saka yung ating green ice po, 180 per kilo.
Ngayong araw po ng Biyernes, November 21, dito po sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Medyo sumisigla na naman po ang ating mga gulay ngayon. Napakarami na naman pong dumadating. Lalo na po yung mga talong, kalamansi, sili,
Kamatis. Sopiyang kalabasa, sitaw rin, marami na rin po. Kaya lang medyo yung iba po, angat pa rin ang presyo. Pero sa darating na mga araw, sana naman medyo magbago na po. Medyo gumaanggang naman para po sa ating mga mamimili. Yan. See you po again sa aking next recap bukas. Bye-bye. God bless us all po.